Simula na ang pagbaklas sa mga traidor ng Golden State Warriors, mga kapatid. Napakaseryoso na nga po ng sitwasyon ni Draymond Green at under counseling pa nang dahil nga dito sa bayolenteng ginawa niya kay Nurkic. Pero eto pa pala ang pinaggagawa ngayon ni Draymond. Napataas ng kilay ang lahat, lalo na ang pamunuan ng Warriors. Hindi dapat ginagawa ni Green to, pero medyo makapal din ang mukha yata nitong si Green ano. Paano ba naman kasi mga kapatid ang public appearance na ginawa niya? Eh hindi nga angkop talaga sa mata ng mga solid fans ng Dubs. Committed dapat siya na humingi ng tulong para maibsan ang mainitin niyang ulo sa loob ng court. Pero parelax-relax lang at animoy walang dapat ikabahala sa nagawa niya sa liga. Hindi naman natin masisisi si Green dito dahil sariling desisyon niya yan. Pero kung nirerespeto mo ang liga, lalo na ang sarili mong kupunan, eh hindi mo dapat gagawin to dahil baka nga naman iba ang isipin ng mga tao. Pero baliwala ang lahat ng yan kay Draymond. Napaka-timing nga po ng ginawang pagdalo ni Green sa thirty-ninth birthday ni The King LeBron James. Matagal na nga din po siyang na-issue na kung lilisanin niya ang Warriors, eh dito siya aanib kay LeBron. Kaya ngayong katakot-takot na suspensyon ang ipinataw sa kanya. Hindi pa kasali dyan kung anong posibleng gawin pa ng Warriors team. Eh alam na talaga kung saan malamang sa malamang siya babagsak. Talagang todo dikit ulit kay LeBron ano. Namataan rin nga po sila dati sa Toronto at panay papuri rin ni Green kay LeBron sa podcast nito. Imbes nga na sineseryoso niya ang ginagawa niyang counseling ngayon bago siya pabalikin sa loob ng court. Eh eto pa pala ang makikita ng lahat. Pa-enjoy-enjoy sa party at walang kakaba-kaba na baka dito na siya patalsikin ng Warriors. Parang hindi mabigat ang kalagayan niya ngayon, instead na tinutulungan niya ang naghihingalo niyang team. Eh nandito pa nga siya nakikipag-party at sa mortal na kalaban pa ng kanilang team ano. Samantala ibang klase pala kung mang trash talk at magalit itong si Devin Booker mga kapatid. Medyo below the belt na nga ang pinagsasabi niya kay Paul George. Dati na nga pong may hidwaan ng dalawa simula pa noong twenty twenty-one kung saan nadali ni Booker sila Paul George sa Western Conference Finals. Injured si Kawhi nito kaya hirap na hirap igapang ni Paul George ang kanilang kupunan. Hindi nga po nagtapos ng matiwasay ang laban nila dahil nabagsakan nga po si Paul George ng kampi ni Booker. Pero trash talk pa ang inabot ni Paul George sa kanya. Imbes na walang dapat sisihin o tulungan pa si George sa play na yon. Parang may gigil din si Booker antimano bago pa man ang insidenteng yon dahil biglang sinabihan pa nga niyang soft ass nigga. Kaya napasagot nga din si George na you're not tough. Pero dito nga sa kakatapos nilang laban mga kapatid, parang hindi pa tapos si Booker at may kinikimkim pa rin. Natanong nga si Booker sa rivalry nila ni Paul George matapos silang masilat ngayon ng napakalakas na Clippers lineup. Wala nga daw siyang pake, it's just hoops nga lamang daw. Sabay kipit balikat na lang at tawa ang response niya. Halatang halata pa rin ang puot niya kay P G thirteen kahit pa may kasamang tawa ang sagot niya. Anong masasabi niyo dyan?